Yan, magandang tanghali mga kabit. Ah, magde-deliver tayo ng T V. Ayan, shoutout sa asawa ko, ayan, pati mami ko, ayan. What's up mga kabit? Ah, bali ngayon magde-deliver tayo ng T V. Order ni, si, ni Sir J B Ramos ng Lambakin, Marilao, sa may Marimel. Ah, bali yung in-order pala niya eh, isang smart Android T V na digital. Pag kasi yung T V sinabing digital, eh, hindi mo na siya kailangan bilhan ng T V Plus. Kahit antena na lang ikabit mo, marami siyang channel. Saka perfect siya pang YouTube, pang Netflix. Yan, ingat tayo mga kabit sa pagbiyahe. Dahil may karga tayong T V sa likod. thirty-two inches. Ah, bali magiging daan natin, magsi-service road ako. Ah, Meycauayan pa Marilao para mas madali. Although may daan naman palambakin, pwede ka maglambakin naman, may pantok. Eh, para mas madali. Oy, bawal dyan, boss. Bawal dyan. Buti na lang Sunday. Ay, balik kakanan na tayo rito. Sa may Montepalco. Babagtasin natin tong service road na to. Tatagos tayo ng Lias. Then Lambakin. Yan. Buti na lang dito sa dadaanan natin, eh, mas mabilis na siya kasi binuksan na yung service road. Kaya yung mga galing ng Marilao, mas madali na sila makakapunta ng Meycauayan. Kaysa iikot pa sila sa MacArthur Highway. Uh, dito sa daan na to, sa service road, yung mga galing ng Lias, mas madali sila makapag-travel. Papunta dito sa Libtong, sa N L E X, Tollgate, sa Santo Niño. Yan.
Uh, si Sir J B Ramos nga pala, konting preview lang. Dati natin siya nakatrabaho sa I P I C, sa Innovative Packaging. Yan, Q C siya ron. Kasamahan natin doon. Ako naman nasa production, production supervisor. Yan, shout out sa mga naging kasama ko dyan sa I P I C, sa Innovative. Uh, dyan sa Innovative, ang ginagawa namin dyan, mga spaghetti sauce, yung mga Del Monte. Meron din dyan mga siopaw sauce, yung sa seven eleven. Pero majority sa produkto namin dyan, uh, mga spaghetti sauce, tomato sauce, yan, tomato paste. Ginagawa yung daan. Sa kabuti na tapat na Sunday nagpa-deliver si Bossing. Kaya medyo maluwag yung daan. Mas mabilis yung travel natin. Siningit niya lang pala to sa break time niya. Ayan, twelve to one. Ano ba naman tayo ng bahay ng twelve ten. Siguro mga twelve thirty. Nandun na tayo sa Alpha Mart sa Marinel. Medyo kailangan natin mag-overtake. Pag nag-deliver or nagpipick up ako ng T V, itong motor lang yung gamit natin. Yan. E, tinitape lang natin siya sa G B box. Yan, patayo. Hindi kasi natin siya pwedeng ihiga. Kasi pag yung mga appliances or yung T V, eh, natagtag, may tendency kasi masira yung mga L C D niyan. Napakamahal pa naman ng L C D. Sa mga nagtatanong kung nagre-repair tayo, eh, sadly, hindi po tayo nagre-repair. Talagang pure na buy and sell lang tayo. Uh, kumbaga, binibili lang natin yung mga paninda natin sa marketplace, sa mga taong kailangan ng pera. Then, pinapatungan lang natin siya ng mababang presyo para ma-dispose din agad natin. Commonly, sa mga binabuy and sell natin, mga T V, amplifier, speaker, cellphone, tablet, mga Bluetooth mic, saka meron din mga gadgets, mga P S four, P S three. Kung ano yung mabili natin sa presyong rush lang. Para syempre pag binenta natin, eh mas mabilis. Kasi pag nag-buy and sell tayo, eh kailangan meron tayong puhunan. Saka matutulog kasi yung pera natin dyan eh. Na ilang araw, ilang linggo, saka buwan, na tulog yung pera natin. Ayan, yan pala yung Kudong Sizzling. Andiyan kami kumain last time ng Team Salinas. Ayan, dito na tayo sa Lias Road.
Yeah. Medyo hindi lang maganda yung daan dito sa Lias. Ayan, papansin nyo, ginagawa pa. Rough road. Ayan, shoutout pala sa lola ko, sa taga Lias. Ay, Lola Ine at Lolo Jesse. At mga kapatid ng lola ko. Mga tubong taga Baliwag. Saka siyempre shoutout sa mga relatives namin dyan sa Baliwag. Dyan sa may Santo Cristo. Cruz family and De La Cruz family. Yan, shoutout. Yan. Tayo sa Barangay Lambakin. Ito ni Arco. Papunta na tayo sa Marimel. Alam ko lalagpasan lang natin tong Indophil eh. Konting abante lang. Then kakaliwa tayo. Ah, bali Sunday pala ngayon mga kabit, kaya mapapansin nyo maganda yung daan, maaliwalas, walang traffic. Sa ngayon marami tayong mga pending videos na for upload. Ah, medyo mabagal lang yung net natin. Pero try natin makapag-upload today ng mga dalawang videos pa. Continuation ng uh, pamamalengke namin kaninang umaga. Yan, ito na yan. Kaya tayo Marimel na. Kakaliwa na tayo rito. Ayun, nakita ko na Marimel yung arko. Yan, medyo maalam lang tayo dito sa Meycauayan in Marilao. Kasi way back twenty twenty or twenty twenty-one yata, ayan, Marimel na. Eh, nag-resign tayo sa trabaho. Naging delivery rider tayo ng mga tapsi. Ay, mga ano pala, pansit mala, Malabon. Yung Tetox. Kaya halos nasulit ko itong Meycauayan Marilao. Nakapag-ikot-ikot tayo dito kasi hindi deliver tayo dati ng mga pansit palabok. Yan, ito na yung Alfamart. Ah, dito kami makikita ni Sir J B Ramos. Ayan. Tatawagan ko lang siya rito. Magpapark lang tayo. Ayan. Ayan. Ayan guys, mga kabit. Ayan si Sir J B. Ayan Sir J B, shoutout ka. Naka-vlog tayo. Ayan. <laughs> Tara, andyan tayo. Sige, park ko lang. Ay, may parkan ba dyan? Ah, sige, tara sir. Pasensya na sir ah. Sir J B. Ayan.